Okay, pareha lang.
Full, full meal mo ato gikaon day ba?
Good morning, guys. This is your Miss Universe. Hi. Good morning. So this is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ngayon ay pupunta tayo ng magbe-breakfast tayo.
Ay, tayo yung hyper acid.
Hindi, ano lang yun.
O ka nang unang inyong ba sakit ang ginawa anak.
Ha? Oh. Magbuko daw siya. Yeah, let's go.
Ay, jada.
Ano yung fast food, ha?
Tama ikaw ni karinderya oh mga.
Ay, kuno na siya kanina. Ay! Yeah, let's go. Maghanap kami ng kakain. This is our first day here. <laughs> First day. Kasi gabi na kami nakadating dito. Hala na yung mga sapatos for boylet. For baby boy. <laughs> Charak. So, this is our carinderia.
Ang daming ulam dito kami.
Ano, labi ang bangus. Bangus. Meron sila chicken.
Boiled egg te.
Ayan. May pansit.
Live boiled egg ate.
Hala na ho.
Mga karne.
Ay, well, kini ra.
Ay, ganun na ano to.
Sing ano wa?
Yan. Ay, talong oh, torta.
Tortang talong.
Pila sa champagne te.
Ah, sana lang na.
Ah, fried rice na?
Oh, fried rice.
Isa ako ka fried rice.
Pila ka, serve.
Ah.
Pangutana bakit nagwaran dito ba yata kay may ba siya tagta?
Ah, pila nito eh?
Takin si naman na.
Ah, okay.
Ah, talong.
Half lang.
Talong thirty.
Oh, forty-five, oh, di ba? Okay na.
Magdapo ka bangko, day?
Hey guys, yan. Nakabihis na kami. Ayan sila. Kasi we are going to the next uh, boutique na ano, racket ni Brenda. So, Pasha Cafe na kanyang ipa-promote. So we're gonna taste their iced coffee, hot coffee, and a lot of coffee. So, see ya later. Let's go. Cagayan de Oro City. Let's go to N H A Bulua. Happy na daw siya.
Ito siya nga music na madam ka na.
Yeah. Papasok na kami sa Hidden Vintage. No, Hidden, adara ha? The Hidden Vintage Clothes Shop. Yan. So ano din siya kasi. Very hidden din talaga siya. <laughs> Ah, may mga ano siya dito, garments sila.
Ah, lagi mo. Di mo mo invited.
<laughs>
Because you're here.
Okay, alis na ako. Hello po. Kalibangon man ko eh. Ay na magsungka ta. Natsagad lang ni trip pa kay twinning.
Okay. Back to back.
Magsungka-sungka ta while waiting. Ano na siya? Oh?
Ah.
Wala si Scarlett. Where is Scarlett?
Basta ba ka ikaw din nga sa Davao.
Ala, ibili niyo sa Davao?
<laughs> Nasa Davao po.
Agoy, nabi.
Zombies are coming.
Ali, ali.
Ayan.
Mga teacher na. Ali na din ali.
Ah, ha.
May
Higda lang.
Wala ba di klase?
Yes, kaya nagsunod na pa tayo.
Jan!
<laughs>
Ajigda hours na nang ay patindog re.
Ikaw. One, five.
One, two, three, go. Isa pa.
Smile, dali lang. Smile.
Okay, isa pa.
Ayan.
Oh, dagan kay kolekta ko. Si Janet nakasakop pag. Oy, Janet, two thousand imo dili one five kay nakakopkop ka diha.
Wala, mga estudyante na biyaan na dito kay Charis lang.
Saan po?
Ah, wala estudyante eh.
Naglinog, oy, naglinog.
Ha?
Nakahigay
Ay, okay.
Oy, dos mil ang bayad ni karon. Janet, oh, dos mil kay Ginoo ko nagsulti.
Naka-order na ba tanan sa kape?
Wala
Wala, wala mo nang order, Ginoo ko.
Saka pa te, saka pa.
<laughs> Smile.
Join na ba dugay kayo. Ginoo ko dyan na dugay. Ay zoom zoom kay ako na ba nag-ikuan.
Wapa ba
Hala!
Ah.
Sorry kayo.
Mo na madugay ka kasi di man ka magpagwapaha.
Dili oy!
Sa tanan kaabay, uy, kay gwapa kaayo, Ginoo
Ginoo ko, two hours siya nagpagwapa.
Mas gwapa sila oh!
ko.
Hi!
<laughs>
Ano naman? Gwapa ka?
Kawat Miss Brenda sa Selena ha, maganda ha.
Tanaw kanina ha?
Oh, go!
Bas basig sing basig singlon ko ni.
Ala, mas gwapa lagi ka na.
Basig singlon ko nimo ha.
Pila daw ni, yun siya, pila daw na.
Ha?
Ako na ni ha. Unsa man na siya?
Panginanda na ano.
Salamat sa pagpunta sa birthday ko, nag-abula pa naman ako, Mars. Sinasabi ko sa iyo. Table pa isa ka goy nagnuo ko na si Sir abot.
Gani. Ah, soft drinks naman sana pwede naman dali oh. Soft drinks.
Diyan na lang.
Pwede rin ang soft drinks.
Hi, sir.
Dito na lang ate.
Hi!
Ah, na. Hi, sir.
Long time no see. Long time no see.
<laughs>
Sorry kayo yun. As in, late yun.
Yeah, susunod ko.
Una na Scarlett guwapa atong atuang pabato kay sa man tuoy.
Hugaw nga Scarlett.
<laughs> Ala.
Puro mga babae.
Puro babae. <laughs> Go.
Mag-live.
Atay.
Ha?
Wala na yung alcohol, sparkling.
Ay, dili daw na wine. Juice lang na.
Pero okay na na sila sa ila.
Bago na ko.
Oh, mag-dinner na po kami dito sa Agora side. This is, ano, atbang dito kung alam niyo. Diyan lang uh, sa kabilang kanto. May mga a la carte dyan. Di, uh, ay. Na pwede nating mag, ano, mag-dinner. So dyan kami mag-like. Ala, ala, oo, nakahalera pala dyan. Naing mahalal. May mga naing mahalal. Ah.
Ayan eh. Ah. Ay, papunta doon sa mamili sa ta. Ayun mga wasness. Magsisira sa pa yung dito.
Murag Roxas Night Market.
Ah.
Glayay kini siya
Hi, Madam Brenda.
Uh, kahubog.
Maliban ko ta. Mangita sabi ko, ay may side dish ko siya, main dish.
Ah. <laughs>
Magtitawag sabi kay lalaki mga mangita. Ay, ya, pwede mo kaunan? O, diba? Hi. Sa man siya?
Ah. Okay pa.
Kabalo ka nag-vlog mo, di ba?
<laughs> Charot to, charot.
So, dito tayo ngayon sa kuan.
<laughs>
Mga on ba?
Ay, sige. Ah, may mga ganito sila.
Paon ba?
Ayun. Sa may paingon dito sa huli, sa kanakalira.
Ah, sugar in my tongue.
Ta, ta.
Hi, guys! Kaon mag-anay. Ha? Are you from Batangas? Ala eh, patingin ng mga balisong nyo.
<laughs>
Hi! Ba't, ba't nandito kayo? Barko? Talaga? Parang gusto kong
Hala, mga seaman yan, dahil, mga B-Barks.
iman sila, guys. Saan kayo nag-O J T?
Mga apprentice, ay intern.
Ha? Oh, I love to go.
Ayan. Ayan sila.
Dito kasi, ah, dito
Mga intern, intern no?
sa itlog dapat. Yes po. Dili mo dapit.
Ayan. Mga interns.
Magkaan mi pero mangita pa mi kay daghan magud kaayo ga panawag. Mukaan mi kung naay libre nga lucky. Wala murag lami dinhi napita kanay lang isda nga kana. Ay pa gid ang soft drinks.
Oh, eh, free ang soft drinks kay pohon free ang entrance sa inyo ha.
Grabe ka paningkamot.
Wala kang laban
Free daw ko sa soft drinks kay kumadto sila sa farm, free daw ang entrance nila. Hala.
Pwede ra.
Mag-sure daw timanan ko na mong kilay malak ha.
Lagi, promise. Kay amo na lang gikuan disked.
Dapat lang oy. Ayo kay makaingon na sila nga kanang ano mambobodol kami. Pero anyway, dito kay dinhi mi magkaon, ma'am. Pilay franchise ani, ma'am.
<laughs> Libre ra basta si Brenda May.
Charot lang. Ay paborito na ako nga pipino og libre. Dito sa Pikas, libre pud lamang ingani dili.
Nay uban wala.
Sa saira kay ka libre.
Uh, bangos, nukos, o sana kanang tilapia, panganang tuna, uh, tidlayan, Oh, mga atay, ano, balubalunan, pork, chicken, ang rami.
May pusit, tilapia, ang yani kay noodles. Daghan man kaayo ito, no. Kaon na mi guys, kay kapoy na.
So, ito yung favorite ko. Bron, pag kanik, taga isa ni Bron.
Pagkuan lang. Pagkuan lang, pagkuan mo ana sa inyo kay para dili kay kuan ba? May pamit ang patulo ning ato ah
Eh, ako isa.
Kuha na mo dire.
Dayon. Suriso ne?
Oo.
May suriso ko.
Wala may lain nagkuang ulo, di ba?
Dumating na yung sa amin.
Wala.
Wala na.
Wala ko, wala ko.
Ikaw, dam.
Ako duwa. Hindi na ragot kuha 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 lang mo duwa. Kaon na, let's eat.
Let's eat! Mga syogit.
Tulo ka pinay.
Lami kayo.
Picture sa ta. Dong. Yan.
Dong.
Muna talabi kita guys.
Bantay ha.
This is <laughs> kailangan pa ba siya? Kebs, ayan.
So, kain na tayo.
Usok. Mmm.
Um, yun yung order.
Busok. Mmm.
Let's eat pansit.
Chorizo.
Eh, dali dali kung kuan.
Guys, we're done eating dito sa barbecue station, Cogon Market, Cagayan de Oro City. So, this is our first night, ay, second night na pala kasi kagabi doon. Night kami. Pero pupunta lang kami ng S T C. Ngayon naman second night, dito kami. So magagala kami mamaya. Bukas naman ay pupunta kami ng bodega. And pagkagabi po, basig magala, mag-ugma no, kay Sabado pa ba yan? Pwede na. <laughs> So see you later. See you later.
Basta ba na nani?
See you tomorrow. Yeah.